Nagsimula sa nawawalang tulay na hindi pa rin mahanap-hanap hanggang umabot na nga sa bako-bako at sira-sirang daan na nagdadala ng disgrasya at perwisyo. Ganito ang sitwasyon ngayon sa San Simon, Pampanga. Kaugnay nga nito ay hindi na nga nagdalawang isip ang ilan sa mga residente nito na magsagawa ng peaceful rally upang ipanawagan na tutukan na nga ang pagsasagawa ng tulay sa Barangay San Miguel at maging sa Tulaok. Maliban pa nga rito, hiling din raw nila na maayos na agad ang daan sa Santa Monica, Manabac Road at maging sa Control.
Itong kinatatayuan nga natin ngayon ay yung tinatawag nilang Manabac Road at ito yung alternate route ngayon dahil nga hindi makadaan dito sa Santa Monica at the same time dito nga sa tinatawag nila na Tulaok. At ito kung makikita nyo, medyo makitid siya dahil dito na lahat dumadaan, no? Pero pag pumasok ka pa sa looban, medyo may sira-sira na rin kalsada. At base nga doon sa pakikipag-usap natin dito sa mga nagbabantay dito, eh sinasabi nila na dahil sa sobrang kitid, may ilan na mga sasakyan eh nahuhulog na dito sa gilid. Habang ito ang una. At ito naman yung pangalawang daan na kanilang dinadaanan sana noon. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, eh pansamantala muna itong isinarado dahil inaayos pa itong kalsada. At ngayon naman, no, nandito tayo sa may Tulaok Bridge. At dati, nung bukas pa ito, ito yung primarily na dinadaanan ng mga nasa barabarangay para makapunta dito sa Apalit and at the same time dito sa San Fernando. At nung nagsimula na nga siyang gawin, nag-start na nga na isarado, pero somehow nakakadaan pa rin yung mga tao, pwede silang maglakad. So ang ginagawa ng ilan, pagkatapos nilang bumaba dito sa may Tulaok, doon sa may pinakaharapan, eh lalakad na lang sila dito sa nakakover na ngayon at sasakay ng tricycle dito sa kinatatayuan natin kasi dati dito naka park yung mga tricycle. Pero ngayon dahil sarado na talaga at hindi na nga makakadaan yung mga tao kahit na maglalakad lang, eh wala na rin yung mga tricycle. Kaya ang sabi ng ilang residente, medyo nahihirapan rin daw sila sa pagpunta dito sa San Fernando or dito nga sa Apalit dahil kailangan pa nilang pumunta dito sa may pinakalabas para makasakay ng tricycle.
Pumunta ako dito sa kilos protesta na ito upang magsilbing boses, hindi lamang sa mga manggagawa, pati na rin sa mga kabataan, lalong-lalo na sa mga mag-aaral. Nais ko ding iparating sa kanila yung ipaglaban natin yung karapatan natin bilang mga mamamayan.
When I spoke over there, I told how many of our students are, they're coming in late, they're playing, they're not able to get a full rest, and they have to wake up early to make these long commutes to compensate for the traffic caused by this bridge.
Panawagan po namin sana po, tuloy-tuloy nang ayusin ang tulay namin para matapos na po ang kahirapan namin. Hindi naman po kasi biro yung nangyayari sa buhay namin. Talagang mahirap, sobra, sobrang pahirap. Kaya kayong mga kurakot dyan, Umayos kayo, maawa naman kayo sa taong bayan. Lalo na yung Edmarie Construction. Ako talaga, nanggigigil na ako. Marami na pong namamatay sa amin nang dahil sa inyo. Maawa kayo.
Maliban nga dito ay may panawagan din si Simonians Call to Action and Accountability Lead Convener Jap Cruz sa Pangulo at kay DPWH Secretary Vince Dizon.
Nanawagan po kami sa ating Pangulo na sana po aksyonan niyo agad ang aming tulay na nagiging pasakit po sa aming bayan. At syempre po ang aming kabalen na si Sir Vince. Sir, tulungan niyo po kami. Siguro po balu yu la kapanandaman deng Kapampangan. At syempre sa local government namin, humihingi kami, sinimulan po namin to. Sana maging tuloy-tuloy po, hindi lang once, kundi twice or every day po, follow up po natin para matapos na po ang kahirapan ng bayan ng San Simon.
Sa kabilang banda, sa ating panayam kay Councilor Rod Bravo, tiniyak naman niyang pinagsisikapan nilang masolusyonan ito.
Tuloy-tuloy lang po yung ginagawa namin, hindi nagbabago. Inaayos namin ang kalsada. Kaya lang po, parang tinatawag na band-aid solution. Dahil nga po yung budget hindi pa sapat. Pero po, nanawagan na po ako kay Congresswoman, sa ating district officer, na ayusin na po siya ng maayos, ng konkreto at matibay na semento ang gagamitin na.
Bilang hindi pa nga natatapos ang taon, naniniwala rin ang ilan na hindi pa natatapos ang kalbaryo dahil meron pa nga 3 buwan na posibilidad daw na po ay pumasok pang bagyo dito sa PAR. Kaya panawagan naman ng mga taga San Simon na sana daw ay maayos na agad ang kanilang kalsada at maging ang tulay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.